Sa mismong araw ng puso, pinili ng 634 na magsing-irog sa lungsod ng Dasmariñas sa Cavite na magpakasal. Mula sa pagiging live-in partners, partners in life na ang mga magsing-irog ng basbasan ng kanilang pagsasama sa isinagawang Journey to Forever Mass Wedding sa Dasmariñas Arena sa pangunguna ng lokal na pamahalaan. Naging espesyal din ang kasalang bayan dahil kabilang sa naging ninong ng mga bagong kasal si Senate Majority Leader Francis Tol Tolentino.
Lahat po ng mag-iisang dibdib ngayon ay meron pong kanya-kanyang istorya. Meron pong kanya-kanyang kwento. Meron pong kanya-kanyang panalangin sa araw na ito. Meron kanya-kanyang ninanais. Hindi lang ngayon, hindi kahapon, kung hindi po sa kinabukasan. At pag pinagsama-sama po natin lahat ng kwentong ito ng 634 pairs, pares na nasa harapan ko ngayon, pag sinanib-sanib natin at tinahi ng masinsin ang lahat ng kwento ng bawat pares dito, makakakita po tayo ng isang kwento ng pagmamahalan, isang kwento ng pangarap sa magandang kinabukasan.
At isa sa mga kwentong iyan ay kina Olostre, 78 taong gulang, at Ana Rose, 35 taong gulang. Malayo man ang agwat ng kanilang mga edad na 43 taon, katangi-tanging maituturing ang kanilang pag-ibigan na nag-ugat sa pataya sa sugal at simbang gabi.
Halos magkapit bahay lang kami. Nagkamabutihan kami sa kahit na paano, kahit na may edad ako, at so okay naman sa akin at sa kanya rin. Ganon din sa pamilya niya.
Ganun din.
Walang problema.
Kayo po ba may nagkaroon po kayo ng misis din?
Ha?
Nagkaroon po kayo ng asawa na?
Oo, nabalo na ako.
Nabalo na. Kailan po yon?
Matagal na na. Siguro mayroon ng mga 18 years.
18.
Eh, parang nasaksihan niyo yung paglaki ni ma'am.
Oo, nasaksihan ko. Nagpapataya pa nga ng ending to sa akin eh. <laughs>
Saan doon nagsimula?
Mahuhuli pa tayo niyan.
Saan doon nagsimula? Sa ending, pa-ending?
Hindi ron.
Sa simbang gabi.
Sa simbang gabi.
Simbang gabi, paano po?
Kung sama kami, nagsisimba kami, natapos namin yung simbang gabi. Hanggang sa nagkaroon kami ng pagkukunan sa isa't isa.
Sabi ni Ana Rose, higit pa sa pagiging suki niya sa pa-ending ang naramdaman niya kay Olostre dahil sabi niya, napakabuti nitong tao kaya't hindi mahirap mahalin.
O, anong katangian ni sir?
Mabait. At saka maano siya, malambing.
Mabait. Malambing.
Yun lang po.
Tumataya sa ending mo?
<laughs>
Hindi, paano kanya niligawan?
Yun lang sa ano, yun lang sa simbang-simbang gabi.
Sinasamahan ka niya.
Mm. Yung na-develop ako.
Na-develop na. Eh wala akong ano, sabi naman ni sir, wala naging problema sa mga magulang.
Wala naman po.
Baka mas, sorry, mas matanda pa si sir sa parents mo, hindi naman.
Hindi naman, magka-same lang sila.
Ah, so anong tawag niyo po doon? Tatay?
Tatay.
Tatay na po.
Tatay na. Pero hindi ko tatay na rin ang tawag ko.
Hindi na pare.
<laughs> Ganon.
Nabiyayaan pa sina Lustre at Ana Rose ng dalawang supling. Ang isa pang kwento ng pag-ibig ay kina Teodolo at Grace na 46 na taon na nagsasama bago naisipan na magpakasal sa hiling na rin ng kanilang panganay na anak.
Ba't ngayon niyo lang po naisip na
Kasi po, ang anak kong panganay paalisin. Kailangan niya ng marriage contract. Ang anak ko paalisin.
maalis? Eh bakit po hiniling niya na makasal kayo?
Hiniling niya na magpakasal na raw kaming dalawa dahil kailangan niya marriage contract.
Eh bakit po umabot ng ganito? Hindi po naisip na magpakasal.
Hindi po namin naisip magpakasal.
Bakit po?
Wala po.
Samantala, videoke machine naman ang naging ugat ng pag-iibigan nina Alexander at Gisen.
Ako po talaga nanligaw sa nagsimula po kasi sa lahat sa ano, sa
Paano mo niligawan?
Walang
pagde-deliver ng videoke, kumbaga nagde-deliver ako sa kanila ng videoke. Nung nagpapa-deliver sila tapos nag-celebrate, tapos hanggang sa ano, napunta-punta na ako sa kanila.
16 anyos lamang noon si Alexander at 20 anyos naman si Gisen at naging epektibo ang panliligaw ni Alexander sa mga magulang ni Gisen.
Hindi ba naging factor sa'yo dahilan na medyo may bata si sir sa'yo? Ma'am?
Hindi po. Hindi naman po kasi sabi nga po 'di ba, age doesn't matter naman. Pumunta po siya sa bahay, ewan ko po kasi pumunta siya sa bahay pero ano, nagbigay po siya ng ano sa'min na nagbibigay ng pagkain sa mama ko, sa papa ko, gano'n po.
Parang yun na po ang panliligaw ko po sa kanya yung pag-ano, nagpupunta-punta ako sa bahay nila.
Yung kumbaga parang yun na po yung panliligaw dati, 'di ba?
Nahulog yung loob mo sa kanya.
Opo, nabaitan po ako sa kanya.
Nahulog, mabait. Nabaitan ka sa kanya.
Tsaka magalang po pagdating sa matatanda, maasikaso.
Biniyayaan sina Alexander at Gisen ng dalawang anak. Bilin naman ni Mayor Jenny Barzaga para sa mga bagong kasal, panghabang buhay na ang pangakong pagmamahalan sa isa't isa.
Mula pa nung kayo ay nagkakilala, naging mag-boyfriend, yung iba ay nagkaanak, at yung iba ay nag-live-in. Pero yung journey niyan ay hindi pa natatapos. Ngayon ay nandito kayo para ipagpatuloy ang journey nyo to forever.
John Escosio, Radyo Inquirer Online, Bayang nagtatanong, mamaya nag-uusisa.